Experiment tayo! Mga kailangan natin dito sa ating traveling liquid experiment. In this case, tubig na nilagyan natin ng food coloring, kaya naging green siya.
Okay.
Okay? Tapos kailangan natin ng isa pang lalagyan.
Para makita. Okay.
Itong bowl na ito. Pliers.
Pliers!
Fly.
Gunting.
Gunting scissors.
Tengu.
Alambre.
Alambre.
Wire, wire.
Tube.
Tube.
Or hose. Okay?
Okay.
Hose.
And duct tape.
Duct tape.
Alright. So, unang gagawin, kailangan i-mold yung alambre na ito into this shape.
YouTube. Paano imo-mold?
Into this shape.
Sige, parang na-mold mo na. Ay, na-mold mo na!
Okay, ito na yan. Okay?
Parang letter M, ha?
Grabe, magic na naman.
Okay. Obserbahan nyo ito mabuti, mga I-Believers. Kailangan yung isang side, isang dulo niya, mas mahaba compared dun sa kabilang dulo.
Okay.
Okay? And yung dito sa, yung arc niya sa itaas, kailangan mas mahaba ang isang side, mas mataas to, compare dito. Kita mo?
Taas ng konti.
Ah, oo nga.
Oo, okay, taas ng konti.
Oh.
And then, ang gagawin natin, yung hose natin, itatapat natin dyan.
Dapat ganon.
Okay? Tapos, didikitan natin siya ng duct tape para yung hose maging ganyang shape din.
Ah,
Ah.
oh!
Okay? So, dahil responsible student ako,
Wow!
hinanda ko na.
Oh! Ang cute niya, oh.
Hinanda ko na para sa inyo. See?
<laughs>
So, ito yung ating alambre na tinapat natin ang hose and then tinapan natin ng duct tape.
Oh. Tinapon. Kaya, paano
Paano gagawin niya?
Yung shorter end nitong tube natin, ilalagay ko dito sa may tubig at yung longer end sa may bowl.
hihigupin yan?
Watch. Watch. And hindi ko.
Ang galing nila!
Ang galing!
Ano, sa tingin niyo ba aapaw yung tubig dyan or kusa na lang siya titigil?
Ang bilis ng tubig.
What you think, my guy, my
Ah, sa tingin ko,
Feeling ko, aapaw siya.
friends?
ay, sa tingin ko, kusa na lang siyang titigil.
Ako feel ko mauubos niya lahat to.
Ikaw, Chris. Tingin mo maubos. O, ayan guys, ano, what do you observe, my students?
Okay, Teacher Chris.
Yes.
Nagpantay sila. Nung nagpantay sila, tumigil na yung tubig sa pagtakbo.
Very good. Kung mapapansin nyo, ang maiksing bahagi ng ating siphon pipe ang nakalublob sa loob ng ating lalagyan na may tubig, habang ang mahaba namang parte ng nasabing tube ang nasa labas. Sa aspetong ito, ang hindi pagkakapantay ng ating tubo o siphon tube ay malaking ginagampan ng papel para mangyari ang paghigop o pagdrain ng tubig mula sa ating lalagyan. Dito nangyayari ang tinatawag na atmospheric pressure. Sa maiksing bahagi ng siphon tube nagaganap ang pagbaba o pagre-reduce ng air pressure. The reduced pressure is caused by liquid falling on the exit side o yung mahabang parte na nakalabas. The longer leg has greater weight, thus causing gravity to drain the liquid and maintain the pressure. The gravity will continue pulling the liquid hanggang magpantay ang liquid sa ating lalagyan at bowl. I believe.
Wow! What? Galing na na!
Ready, set!